Hello guys! What's up sa inyo? Ito nga pala yung next part ng pagbubuo natin ng cylinder head. Natin, eh kami lang. Sa mga nagtatanong po kung ilang years po yung course ko, public ba, mahirap ba, mamaya po natin sasagutin yan. And so ayun, kukunin na nga po pala namin dito yung mga component parts pa po ng engine namin. And sabi nga ni Mike, kung inisang bulto na nga natin, di sana di tayo nahirapan. O, di ba taba ng utak ni Mike? And para sa unang kinabit namin, kinabit muna namin yung plate and then yung flywheel. At sige boss, isa-isa he ang bolts. And para sa tamang torque nitong flywheel bolts namin, we base on our module na ang gamiting torque is 40 to 47 foot-pounds or in kilograms, 5.4 to 6.6 kilograms. And syempre, wag dun sa kulang and sa labis, dun tayo sa sakto lang na 45 foot-pounds.
Ito. Gamit yung type ng
Sarap talaga sa feeling nun, satisfying. Ayan, technique o pang kontra. And para sa next na ikakabit namin, sige dul, salpake ang starter motor. At kaya hindi kami nahirapan sa pagkuha at paghahanap ng bolt. Nung kinalas nga pala namin to, lahat ng bolts is pinagsama-sama namin at nilagay namin sa mga plastics. And para sa next na ginawa namin, tiniming na nga pala namin dito yung distributor. Sinet up nga lang pala namin dito yung crankshaft pulley ng 1130 para pagpasok ng distributor, nakatapat yung rotor sa piston number 1. And para tumama yung gear nitong distributor dun sa crankshaft pulley. And para mag-lock yung distributor, nilagyan lang ni Ram ng bolt. And para naman sa next na kinabit ni Mike, ito namang fuel pump. And next, ito namang water pump. And habang hinihigpitan ni Renan yung mga bolts, sagutin ko yung mga tanong nyo. Ang LSPU nga pala is a state university. And para sa course ko na BSIT Automotive, ito nga pala ay 4 years. And para naman sa mga subjects, same lang din ng ibang mga department. Meron ding subjects na minor and syempre, merong majors. And ayun, nalimutan ko na sabihin, kinabit namin din nga pala yung bracket ng alternator. And next naman, ito namang thermostat housing. We make sure lang na meron tong gasket and sakto lang yung amount ng sealant. At sige nan, higpit eh. And para sa next na kinabit namin, ito namang fan. Next naman, ito namang oil filter. And we make sure lang ulit na meron tong gasket and sealant. And yun, higpit eh ang dalawang bolts. And ito na nga pala, nakabit na namin yung belt pero hindi pa siya hapit. And para ma-fit ng ayos yung belt, kinabit na rin namin itong alternator. And all goods na, kung mapapansin nyo, hapit na at nakafit na yung belt. At ho, para hindi mapanis, takpin na ng cylinder head cover. And konti na lang mga par, don't forget to like, share, and follow.
At dito naman, tinry lang namin kung fit ba talaga yung gasket dito sa exhaust. And upon checking nung pinapaandar namin to, yung carb nito is nag-overflow, kaya ang ginawa namin dito is kakalasin namin para ma-overhaul namin yung carburetor. At meron nga lang pala itong apat na bolts na connected dito sa intake manifold. And voila, tanggal na! At sige nan, salpake ang exhaust manifold. At syempre, higpitan ng magkabilang bolts. And next naman, ito namang intake manifold. And hinigpitan nga lang pala namin sa kasulok-sulukan yung mga bolts nito. And para naman sa last na ginawa namin, kinabit na nga pala namin tong distributor cap. And dahil pa alas 4 na at matatapos na yung time namin, dito na muna namin tinapos yung paggagawa namin. At dahil nasayang ko na naman ang ilang minuto ng buhay nyo, salamat ulit sa panonood. At kung hindi ka pa naka-follow, follow mo na ako! Kung may mga tanong nga pala kayo, just comment down below para masagot natin yan. And salamat ulit sa panonood. Please follow, like, and share. God bless us all.